Hi guys! So yun na nga, pagkatapos namin ilagay ang mga gamit namin dun sa campsite ng Pathfinders dito din sa Tanay ay pupunta kami sa Daranak Falls. At itong nadadaanan namin na nakikita nyo is sa Epic Farm. Ayan. At ngayon nandito na tayo sa entrance. Not totally entrance, pero yan yung papasok papunta sa Daranak Falls. Guys, sa mga hindi pa nakakapunta sa Daranak Falls, actually mahaba-haba din siya na um, lakarin or papunta doon. Ito yung way na papunta doon sa Daranak Falls.
Malaki lang talaga yung dala naming sasakyan.
Ginagawa nito mga to.
Sabit daw sila.
At may mga makikisakay na bata.
Alam naman matulungin tayo.
Sure. At may nagagalit din na bata dun sa likod. Alay siguro ng mga lakarin yun. Ayan. Tapos guys, may mga tindahan dito. Ayan o. Oh. Bata sa likod. Para kami naging isang malaking pamilya na mag-outing today.
Pero di namin sila kilala.
Kilala. <laughs> True. Tol, nagulat ako, papapay na itsura ko. Tignan mo. <laughs> Diba yung papapay na? Puta na, bilog na bilog yung mukha ko, ayop.
Ang ganda oh.
Ano ba peg ko dito? Puta, papapay. Tapos lalakarin nga naman nila to. Napakalayo.
Pero dalawang kilometro mahigit.
Buti na lang tol talaga. May sasakyan ka. Kung pupuntahan ko to, <laughs> makiki, makiki ano din ako, hit, makiki-hitch din ako.
<laughs> Habal.
Oh, mukhang dito na to. Thank you po.
Subscribe muna kaya. Okay. Hindi subscribe yan.
Say hi to my vlog. Subscribe mo na kayo mga chong. So guys, nag-tricycle kami. Yan.
Ay, akala ko sa atin nakaharap. Hindi pala.
Hindi, sige, harap mo sa atin. Iano mo na muna, stop.
Paano?
Ayan, go tol. Guys, nag-tricycle kami. Sobrang layo pa kasi nung lalakarin namin. So, ayan kami. fifty pesos tricycle.
Pasok na natin. Baka mahagip. Ito yung background.
Meron ditong Aquino Pascual campsite. May paganyan din dito. So, malayo pa daw yung lalakarin sa nag-tricycle namin, two hundred meters.
Ito na yun eh, entrance.
Ito na.
Tinipak ko.
Tinipak River. Wow. Kaso hindi naman nakikita sa video.
Ito na yun, kuya.
Ah. Lapit lang pala.
Oo nga, malapit.
Baby, bayaran mo. singkwenta.
Ito muna, baby.
Nasaan yung wallet? So, welcome to Daranak Falls. Kaminawi. May paganto dito pag nagutom kayo, guys.
Tara, pila tayo.
Okay. Bibigyan mo si Karen ng one fifty.
Hindi, ako na lang magbibigay sa inyo ng seventy-five.
Ah, oh, sige.
Diba?
Oo.
Dapat pala, drinap off ko kayo.
Ha?
Drinap off ko kayo. No? Tapos naglakad ako.
Eh, okay lang. Akala ko naman ito, sobrang layo. Maka two hundred meters.
Doon sila nakakaano.
True. Pictorial free na pitching tent. Meron din pala silang mga ganon. Ayan, pitching, pitching. Pitching tent, two hundred. Bawal ang alak.
Naiwan ko yung phone ko.
Seryoso, saan mo nilagay?
Sa ano? Sa kotse.
Ah, week.
Kaya mo na.
Mga bawak, bawak. Bawal. Plastic cup and plate, styro cup and basta plastic. Bawal ang plastic dito. Tatlo kami. Hi, kuya.
Ay, yung mga may dala, ganyan, iniiwan.
Tatlo, two twenty-five.
Sure.
Pangalan po?
Karen, Macy, and ako lang ba?
Opo.
Okay, Macy.
Karen.
O, yan, Karen.
Oh, Karen.
Alright.
Karen. Okay na. No. Wait lang po resibo.
The vlogger. Baka po kay vlogger.
Yes, hi.
Welcome to Tanay. Tanghali na po. Oras na two. two ten. Papasok na po sila, Ma'am Karen.
<laughs>
Ito tayo sa karamihan.
Uh,
Pero dito tayo sa part na to.
Ayan, ito yung map nila.
meron po ba kayong sticker? Atin po ididikit dito.
Wala nga eh.
Ay, wala pa.
Eh, ito kasi ang mga ano yun, ah, vlogger ito. Oh.
Wala pa akong sticker.
Tsaka ito. Dito ko siya ilalagay. Ito, kung meron na.
Wala pa pong sticker eh.
Oh, sige.
Di bale, next time.
Oh, sige. Kaya ano?
Yes po.
Ang paboritong apo.
Ah, yes, ang paboritong apo.
Ayan. Sige, pasok na po.
Thank you po.
one fifty.
Ayan, tuloy po kayo. Magandang Tanay eh. Ayun yung punto nila eh. So, guys. Ay. O, oh, diba? Ay, puke. <laughs>
Hindi ito maganda yun. Welcome to my vlog.
Hello po. Shout out sa inyo.
Welcome to my vlog.
Uy, ang ganda nito, Tolo.
Oo nga eh.
Baka makita ko yung shota ni Peter Pan dyan, si Pocahontas. Ay, hindi pala. Sino ba yung ano yung shota ni Peter Pan?
Hindi kaya yung lakad natin, oh. Saan ba?
Hindi pareho yun. <laughs> Pocahontas.
Si Wendy yung babaeng shota ni Peter Pan, si Tinkerbell yung ano, yung...
Si Wendy, si Tinkerbell.
Wendy.
Tsaka hindi, may, may isa pa, si Tiger Lily.
Ay, ah.
Tiger Lily.
Oo. Tiger Lily pala. <laughs> Peter Pan shota, si Pocahontas. <laughs>
Hindi ko yung lakad.
Ang lapit lang ang lakarin niya, promise. Ayan o. Oh.
Sana ah.
Ganda lang saging. So, papuntang falls.
Sobrang ganda rito sa Daranak Falls, even though na sobrang daming tao. Pwede rin kayong mag-rent ng mga um, tables and chairs, mga ganon. Kung makikita nyo dito sa unang video, I think nandun na rin yung presyo. Basta seventy-five yung entrance dito. So, yun na nga guys, tuwan-tuwa tong kasama ko. Kasi ang tagal niya nang hindi na-experience magda-dive ng ganito. Sobrang lalim daw nung tubig as in. Pero ako hindi ko na tinry kasi natakot ako na baka mamaya eh, yun nga, sobrang lalim. Tapos kapusin ako ng hinga. Tapos guys, ayan makikita nyo oh. Kaya dyan na lang kami nag-swimming sa mababaw.
So yun na nga guys. Sobrang relaxing dito. Pero dahil Sabado, madaming tao. Siguro maganda magpunta rito pag weekdays. Pag weekdays talaga. Like siguro mga Monday, ganon. Tuesday, sobrang daming tao. Pero masaya naman.
Ayan na si baby boy. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan, Beshi. Aha. Aha. Ito, <laughs> i-push mo yan. I-push mo. Parang ikaw yung umaalalay kay baby. Pero dapat, di ba, nauuna yung umaalalay?
Please don't forget to subscribe, hit the notification bell, and like the video. Bye!
At hindi na rin ako masyado nakapag-video dito kasi nag-focus kami mag-swimming. Ayun. So, para ma-enjoy namin siya.